Bumida ang dalawang komite ng Kamara sa maituturing na ilan sa pinakamalalaking balita ngayong twenty twenty-four. Binuo ang Quad Committee na kinabibilangan ng Committees on Dangerous Drugs, Human Rights, Public Order and Safety at Public Accounts. Ayon kay Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, sentro ng investigasyon ang isyu ng extrajudicial killings ng nagdaang Duterte administration, illegal drugs at pogo. Isinangkot ang mga pangalan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at may tinuturing na malalapit sa kanya, dating P N P chief at ngayon ay Senator Ronald Bato de la Rosa at dating Presidential Assistant to the President at ngayon Senator Christopher Bong Go. Sa mga investigasyon, lumabas na may reward system umano sa mga pulis na nagresulta naman ng talamak na patayan sa war on drugs ng Duterte administration. Base ito sa mga tumistigo kung saan ang pinakamalaking testimonya ay mula kay dating P C S O General Manager Royina Garma.
I will admit na ang order ko yung mga drug manufacturers, pati yung mga uh, big time uh, drug uh, distribution, patayin. Hindi ko, I will not deny it. At uh, kung ako, mabalik ako pagka-mayor, dublahin ko yon.
Sa labing apat na hearings ng Quadcom, naglabas ng progress report ang komite at bago ang Christmas break ng Kongreso, binasa ni Barbers sa plenaryo ang rekomendasyon ng komite.
Perpetrators of crimes against humanity under Section six of Republic Act nine eight five one or the Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and Other Crimes Against Humanity. Former President Rodrigo Roa Duterte, Senator Ronald Bato de la Rosa, Senator Christopher Lawrence Bong Go, former P N P Chief Oscar David Albayalde, former P N P Chief Debold Sinas, Police Colonel Royina Garma, Police Colonel Edilberto Leonardo, and Hermina Muking Espino. Number three, the co-conspirators in the murder of Chu Kin-tung, Li Lanyang, and Wong Meng-pin, the three Chinese nationals killed inside the Davao Penal Prison and Penal Farm on August thirteenth of twenty sixteen. Former President Rodrigo Roa Duterte, Police Colonel Royina Garma, Police Colonel Edilberto Leonardo, S P O four Ar- Arthur Narsolis, and Superintendent Gerardo Padilla.
Bukod sa dating Pangulo, tinutukan naman ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang mga questionableng paggamit ng twenty twenty-two at twenty twenty-three confidential funds ni Vice President Sara Duterte, maging ang pondo ng Department of Education nang siya pa ang kalihim. Ilang imbitasyon din ang ipinadala ng komite na pinamumunuan ni Manila Representative Joel Chua at nang humarap sa investigasyon si V P Sara, tumanggi siya na sumpaan ang mga testimonya. Iginiit na nagsumite na daw siya ng paliwanag sa Commission on Audit at hindi niya sasagutin ang isyu ng confidential funds dahil ginagamit lamang umano ito sa pamumulitika.
The C O A disallowed seventy-three million two hundred eighty-seven thousand out of one hundred twenty-five million confidential funds used by the O V P in twenty twenty-two. Can you confirm? The Vice President.
But, Madam Vice President.
Madam Chair, since you allowed her a snide comment, you will allow me a snide comment as well.
Point of order, Madam Chair, kasi parang siya yung nagpe-preside eh.
Madam Chair. Uh,
<laughs> You should be
Ay, ganun talaga
yes, that's why
the one who will preside kasi inuutusan
ang buhay, ma'am.
Madam, Madam Vice President.
mo yung secretariat natin sa Committee on Appropriation
Ganyan talaga.
Yes, some order, please.
na mag-ano, di ba? So, okay.
<laughs> Yes, uh, Madam Vice President.
Thank you, Madam Chair.
Matindi ang tensyon sa Kamara na ikulong sa Batasan Pambansa Detention Facility si Attorney Zuleika Lopez, ang Chief of Staff ni V P Sara. Lalong uminit ang sitwasyon nang igiit ni V P Sara na manatili at matulog doon para samahan at bigyan ng suporta ang kanyang Chief of Staff.
We are mandated to to read this order. We will just simply read it to ma'am. Yes po. Ma'am, no, I think that's a different one, ma'am. That's, yes, ma'am, but before I give you the copy, ma'am, will you please allow me to read it? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Thank you so much, ma'am. Okay, ma'am, may I
Ang isyu ng hindi maipaliwanag na confidential funds ni V P Sara ang isa sa mga sentro ng talumpati ni House Speaker Martin Romualdez bago magsara ang sesyon para sa Christmas break. Giit ng House Speaker, hindi papayagan ng Kamara na magamit ang pera ng taong bayan at malusta ito gamit ang mga pekeng pangalan gaya ng isang Mary Grace Piattos.
Sa mga kontra sa ayuda, handang ipakita ng administrasyong ito kung saan napunta ang bawat sentimong inilaan para rito. Ang mga may hawak ng pondo, ang mga departamento tulad ng D S W D, DOLE at D O H, sila ang nagpapatakbo ng mga programa, hindi ang Kongreso.
Sa ibang mga ganap sa Kamara, tatlong impeachment complaint ang isinampa laban kay V P Sara. Inendoso ito sa Kongreso ni na Percival Cendaña ng Akbayan Party List, Makabayan Bloc at Gabriel Bordado ng Camarines Sur at Lex Collada ng Aambis O W A Party List. Para sa D Z R H Rewind twenty twenty-four, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.